Masayang buhay, mga kabukid, mga kanayon. O, ito naman po yung project namin dito.
Fire.
Hihilamusan namin tong bahay kubo ng barnis para medyo magandang tignan naman kasi na ano na eh, natanggal na yung barnis niya. So, tara, umpisa ko na. At baka umpisahan pa ng iba. So, yun. Ano lang to. Hilamos pusa lang. Para maganda uling pagmasdan yung aming bahay kubo. Ano lang to, first coating lang gagamitin ko. Para hindi masyado malakas sa barnis. Sa makulayan lang. Ayan, oh. Medyo patpatan lang pagpahid. Kasi sumisipsip yung ano, bamboo ng barnis. So maraming kakainin. Eh, hilamos pusa lang naman yung gagawin ko eh. Mga kabukid, mga kanayon. O, balik tayo. O, ayan na. Yung aking mga kasama. Medyo maganda nang tignan ulit yung aming munting bahay kubo. So tuloy-tuloy lang tayo dito sa mga gawain bukid. O ayan, yung aming binabarnisan na bahay kubo. Malapit nang matapos.
Mga kabukid, mga kanayon, konti na lang matatapos na yung aming project dito na pagbabarnis sa aming bahay kubo. So dito ko na muna tinatapos itong aking video para sa aming project dito na pagre-varnish ng aming bahay kubo. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muling pagkikita.
I know gold is not in her. She's a